Ayun oh. 200. Ito yung bagong menu ni Diwata oh. Crispy Pata Overload, 350, under rice, 2 soft drinks, only soup. Good for 2 to 3 person. Ayan ang bagong menu ni Diwata. Sogbo na yan. Kulang lang dito beer. Beer. Para at least sa gabi or ano, mahatak sa umiinom. Mga isang bote lang, ganun. Dalawang bote. One bottles, two bottles. May beer daw kayo dito. <laughs> May beer daw kayo. Beer. Beer. <laughs> Pero maglalagay si Diwata ng beer.
Bawal yan.
Bawal. Ah, bawal pala maglagay ng beer. Ang laki ng sikin, no? Bawal daw maglagay ng beer. Pero maganda sana pag may beer, di ba? Yung mga gusto kasi mag one bottles, two bottles. Ayun, may dumating. Sino kaya yun? Yan, ang mga bikers, riders, yan. Kayang-kaya nilang puntahan dito kahit from Cavite, Malabon, Valenzuela, Navotas, pwede. Kayang-kayang puntahan. Mga riders, bikers. Pwede dyan, mga nagja-jogging. Takbuhin lang naman nila papunta rito.
Ayan, mga bikers.